What is up guys, Reel Austin here. Welcome back to my channel. And for today's video, makipag-meet up tayo sa ibang mga big bikers sa uh, south, somewhere in Mamplasan. So pupunta tayo doon para makita natin yung ibang tropa, uh, para naman ma, ano, madagdagan yung ibang uh, barkada natin. Okay? Okay guys, so sabi ko nga, pupunta tayo ng uh, south sa Mamplasan para i-meet up yung ibang mga big bikers. Hindi ko alam kung anong mga uh, bike nila na dadalhin kasi iba to sa Cbeast. So titingnan natin yung mga bikes nila at syempre para madagdagan na rin yung mga tropa natin na nagbi-big bike. Uh, mas madami, mas maganda para at least, 'di ba, kahit saan ka pumunta, may kilala ka. Mas maganda 'yon para ano, kumbaga mas mas malawak yung uh, network mo sa mga kaibigan mo na nagbi-big bike. So nandito na tayo ngayon sa ano, sa S L E X. Um, I think Skyway pa lang to. Pupunta tayo ng ano, ng uh, uh, Shell Mamplasan para i-meet up yung mga tropa natin. So ngayon, medyo okay naman yung traffic. Uh, wala namang masyadong problema sa weather. Um, kanina tiningnan ko kung baka umulan kasi sabi ko pag umulan di na ako tutuloy. Pero biniyayaan tayo ng magandang weather kaya andito tayo ngayon. Papunta tayo dun sa mga tropa natin na nagbi-big bike. Okay, dito sa Shell Mamplasan. So sa ano, sa Sunday may ride tayo together with Cbeast naman, um, breakfast ride. So bago bago matuloy 'yon, eto muna para ano, pantanggal kati lang sa ano, pagda-drive. <laughs> So malapit na tayo guys sa Shell Mamplasan and excited na ako ma-meet yung mga tropa natin doon na taga Toda, um, Toda Tambike. Okay, so itong mga to, itong mga kasama ko na to, ito mga member to ng Toda. So andito na nga sila. Um, so um, eto, sobrang dami din nila na mga big bike dito. Pero sabi, sabi sa akin kasi halo-halo to. Merong big bike underground, merong Toda. So lahat naman sila mababait. Okay, so ito yung mga bikes nila, papakita ko sa inyo. Um, may X S R, may mga naka-N K, may naka-G S, Um, may naka, may nakita ko dito naka B M W na R ninety. Tapos may dumating din dito naka G S na ano na one thousand ata. Tapos may naka Duke. Alright, so syempre yung motor natin naka C B one thousand tayo at may naka C B R dito. May mga naka B M W din na mga naka, uh, auto. So shout out sa inyo guys. Salamat sa pagtanggap uh, sa akin dito sa Toda Tambike. At uh, sana maulit uh, ulit ang tambike natin dito. Sasama ko rin yung mga uh, kakilala kong nagbibig bike para mas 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 madami, mas masaya, 'di ba? So etong mga to si ano uh, X S R nine hundred yon. Ito yung G S na sinasabi ko sa inyo. Um, tapos may mga naka-Dominar din dito. So masaya, masaya mga kaibigan yung um, experience ko sa pagtatambike sa grupo na to.
Ano pre, papa?
Uh, mababait sila at uh, marami din kaming ano, pumunta dito na hindi naman kat, ka, ano, kamembro ng Toda Tambike, pero still um, inaccommodate nila kami. So eto na nga tayo. Uh, after nung ano nung tambike natin, pauwi na rin tayo sa Makati kasi following day uh, meron tayong ano Cbeast naman. Alright guys, so eto na ako, pauwi na ako. May kasama ako dyan sa likod, yung mga naka X S R. Nauna lang ako kasi um, magkakasama sila. Hindi ko lang alam kung dadaan sila ng ano ng Skyway. At yun na nga yung isang kaibigan ko rin na na-meet ko doon sa uh, Tambike, yung naka B M W, matulin magpatal, ma, ano, magpatakbo, sobra. Talagang nawawala sa kalsada mga motor. Pero like what I said, always drive safe. Drive na within your limit lang. Tapos basta wag mo lang uunahan yung guardian angel mo. Alright?